Hi guys! Mega love shoutout sa inyong lahat dyan mga idol. Kris Lovely here. So, dito tayo ngayon mga idol sa Pampanga. Tingnan nyo mga idol ang palaisdaan dito mga idol. Napakaganda at napakalawak mga lods. Ayan, tingnan nyo naman, 'di ba? O, ano masasabi nyo dyan mga idol? 'Di ba? Ang ganda. Nakaka-relax tingnan mga lods. Hi mga lods, ayan. So, tingnan nyo naman ang mga ang palaisdaan dito sa Pampanga mga idol, 'di ba? Napakaganda, napakalawak. So ayan si Dugi. Ayan, nangangati siya mga lods. <laughs> Nangungutkot sa ano niya. Ayan, ah, 'di ba? Ang ganda guys, oh. Oh, 'di ba guys? Very nature talaga siya tingnan mga idol, no? And Doggy. Ayan na naman si Doggy. <laughs> So, 'di ba mga idol, napakaaliwalas ng ano dito mga idol, no? Yung yung palaisdaan dito. At nakaka-relax talaga siya guys. Kung dito kayo guys, super nakaka-relax. Yun lang. Follow for more. Bye!
Sip your chai, you got nothing to hide. Yeah, your future's so bright.